Na-testing talaga this game yung husay ni Bronny sa paggamit ng pick and roll, mga idol. Walang Luka, walang Gabe, walang Smart, wala papa niya this game, kaya nabigyan din siya ng tsansa. Then tulad sa kanina, parang same lang din yung ginawa niya, nag-snake dribble. Move nga yan na pinasikat ni Tito CP3 niya. Then ayun, napunta na siya sa kanyang strong hand. Kita na rin natin na tinulungan siya ni Ayton dito at binigyan siya ng Gortat screen. Feel ko masyado siyang naging malalim dito at dapat tinake na lang niya tong floater. Make sure lang niya syempre na walang tatapal sa kanya sa kabilang side. Pero wala, ipinasok pa rin at basang-basa ni Clingan yung galawan niya. Kasi kung papasok ka sa loob, dapat buo na talaga yung loob mo. Parang yung kay Kuya AR niya against dito kay Clingan, same lang din halos yung sitwasyon na buhat ng high pick sa ibabaw. Pero ano ba yung ginawa ni AR dyan na iba? Sinugod niya yung big man kahit pa imposing to. Binump niya talaga para makagawa rito ng space. Hindi natin nakita si Bronny na gumawa niyan kasi parang nilalayuan pa nga niya. Takot pa siguro. Kaya paturo dapat siya dito kay AR na mga ganyan. Wide body naman din tong si Bronny eh. Kaya niya rin gawin yan. Tila engot din siya rito na